Good morning, good morning mga idol. Dahil birthday ko ngayon, mayroon akong gagawin sa mga kasama ko sa trabaho. Ah, siguro magluluto ako ng tanghalian para naman ay mapasaya natin kahit kaunting handa lang. Siguro mga idol, kalderitas na pato gagawin ko mamaya tanghali. Puntahan ko muna si tatay kung meron pa siyang pato. Yan mga idol. Huh?
Ini. Nibo. Ah, hindi pa pulir eh.
<laughs> Ito mga idol, malapit na maluto yung pato namin. Yung tawag dito kaldereta ba ito bay?
Hmm.
Tsaka may siling mahanghang. Ayan mga idol, pagsalu-saluhan namin mamayang tanghali ito. Ay, pato-pato sa ta, kaya wa man tay laing handa. Pero bawal lang inom, di na kita mag-inom. So pasensya na gid mo, wa gid inom na. Tubig ay. Oh, tubig. Ako kana tubig. Para ingon nga kuan, ainom wala na.
Ang may di ba?
Oh, okay.
Ito na, kain na na!
Ah, kaya na na. Ay, ako ko pa tayo.
Kain na, kain na. Pagas na.
Ay, kuan na gunitin ng baba.
Akop man dayon. Akop man dayon.
Ay, kuan.
Gabi ning labad gid on tohana gyud.
Ano yung baba, baba.
Akop dayon dai.
Ya, banbayin lang ha, banbayin kay wa gamay ra.
Sabo dai, puro mantika. Draw eh.
Ako di na mo ko kay namo kay ako. Oh. Nay na mo. Ah. Atay ba atay.
Oh, koro sa sini hiwa.
Ay.
Di maghiya.
Dro, dro, dro. Diri, diri.
Luto na?
Hmm. Eh.
Thanks Lord sa grasya.
Munggo. Ang
Uy.
Wait na, Lovely.
Kaya
Namoy ako. Namoy ako. Eh, nayo nayo. Akaw na mo kay namoy ako. Naglain na mo kung ako. Wala wala kalabad-labad, way na way na labad-labad.
Ginawa Ginawa gapon.
Ginawa na sa gapon.
Naginaw gahapon.
Ah, lagi ta, ano lagi. Buat na ito.
Nagproof kalinis na. Ginawa na sa gapon.
Hari gahapon lang hinaw, wag ko siya kuan. Ah, walay hinaw-hinaw diretso.
Dili
Sura ka.
Ginawa gapon.
Ah, na ta. Uy.
Kabibiro?
Asa man ako rin daw?
Kawot.
Awang ako tong itakluban wa man.
Kawot iliyo.
Yan eh, para sa mga pare ni. Atay. Ulon, ipalain ako nila.
Ako sa silabaw rin ko, silabaw.
Oh. Pero,
Sabaw.
Naon kag Jollibee, singgit ko ka dito.
pero puro, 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 puro tambok dong.
Asan ang sabaw?
Mga puro tambok yun.
Sabaw dito eh.
Oh, mantika ni ni.
Puro mantika, dili sabaw. Puro bahaw gani.
Oh, baho ko ani gamay-gamay ra mantika.
Balik ka dito, labad-labad.
Hmm.
Hmm.
Mga idol.
Happy birthday to me. Pato.
Pato soya.
Oh, may kanta rin ni.
Hmm, kanda ko wala sila ng hibin.
Birthday nga, Pato. Eh, mura man na ito makaya.
Ngaon mig itik mga idol. Happy birthday ni Brendo Tihamo.
Titi. Wa kay bawang titi.
Happy birthday ni Brenz Contruction T V.
T L. Ako ah.
Huwag kalimot guys. Like and share. Support lang sa ating YouTube channel and sa Facebook page. Maraming salamat mga idol sa inyong suporta. Nagtaka ko kaninang umaga, pagising ko bigla lang mag-support ang nag umasa yung followers. Siguro ito yung regalo binigyan na sa akin. Umabot ng malapit na ma, kulang-kulang na tatlong libo followers.
Malapit, malapit na mag tatlong libo.
Ah, araw basa.
Hmm. Huwag lang kalimutan mga idol. Like and share lang talaga.
Nawala. Palit sa akin.
At maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin.
Ah, basa to.
Ayan.
Yumi yumi.
Mana?